Kamusta mga ka-health? Welcome sa ating channel. Kung ikaw ay nakakaranas ng acid reflux o GERD, alam mo na kung gaano ito kaabala at kahirap. Tara na't simulan. Una sa lahat, ano nga ba ang GERD at sintomas nito? Ang GERD o gastroesophageal reflux disease ay isang kondisyon kung saan ang acid mula sa tiyan ay umaakyat pabalik sa esophagus na nagdudulot ng pananakit o pagkasunog ng dibdib o heartburn at iba pang sintomas. Ang esophagus ay tubo na nagdadala ng pagkain mula sa bibig papunta sa tiyan. Ang GERD ay kadalasang sanhi ng kahinaan o tamang paggana ng lower esophageal sphincter o LES, isang muscle sa dulo ng esophagus na dapat isara kapag ang pagkain ay pumasok na sa tiyan. Mga karaniwang sintomas ng GERD: heartburn, pananakit o pagkasunog sa dibdib, kadalasang mas masahol pagkatapos kumain o kapag nakahiga. Regurgitation, pagbalik ng pagkain o maasim na likido mula sa tiyan pabalik sa bibig. Dysphagia, hirap sa paglunok. Chest pain, maaaring pakiramdam na parang sakit ng puso ngunit sanhi ng reflux. Dry cough, patuloy na ubo kahit walang dahilan. Hoarseness or sore throat, pamamaos o pananakit ng lalamunan. Nausea. Mula sa mga calming teas hanggang sa refreshing fruit juices, naritong mga inumin na pwedeng makatulong sa iyo para sa mas komportable ang pakiramdam. So, kung ikaw ay naghahanap ng mga inumin na makakatulong sa iyong GERD, subukan ng mga ito at tignan kung alin ang pinakabagay sa iyo. Ang pagpili ng tamang inumin ay makakatulong upang mapagaan ang mga sintomas ng GERD. Narito ang 5 inumin na maaaring makatulong sa iyo. Ginger tea. Ang ginger tea isang natural na lunas na maaaring makatulong sa mga taong may GERD. Mga benepisyo ng ginger tea. Anti-inflammatory properties. Ang ginger ay may mga natural na anti-inflammatory properties na maaaring makatulong na mabawasan ang inflammation sa digestive tract na nakakatulong upang pakalmahin ang mga sintomas ng GERD. Pagpapakalma ng tiyan. Ang ginger tea ay kilala sa kakayahang nitong magpakalma ng tiyan at mabawasan ang pagkahilo at pagsusuka na maaaring makatulong sa mga taong may GERD na nakakaranas ng indigestion. Neutralizing stomach acid. Ang ginger tea ay maaaring makatulong na mabawasan ang produkto ng stomach acid na isa sa mga pangunahing sanhi ng acid reflux at tips. Huwag masyadong damihan ang luya. Ang labis sa paggamit ng luya ay maaaring magdulot ng kabaliktarang epekto at magpalala ng sintomas. Inumin ito ng dahan-dahan. Ang paghigot ng mainit na ginger tea ay maaaring makatulong na pakalmahin ang tiyan ng mas epektibo.
Uminom sa tamang oras. Inumin ang ginger tea 20 to 30 minutes bago kumain upang makatulong sa digestion. Tandaan, habang ang ginger tea ay maaaring makatulong sa mga sintomas ng GERD, mahalaga pa rin na kumonsulta sa iyong doktor para sa tamang diagnosis at paggamot. Chamomile tea. Ang chamomile tea ay isa pang natural na lunas na maaaring makatulong sa mga taong may GERD. Narito ang ilang dahilan kung bakit ito epektibo at kung paano ito gamitin. Mga benepisyo ng chamomile tea sa GERD. Anti-inflammatory properties. Ang chamomile ay may mga anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagpapakalma ng inflamed esophagus at tiyan na makakatulong upang mabawasan ang sintomas ng GERD. Stress relief. Ang chamomile tea ay kilala sa kakayahan nitong magpakalma at magpababa ng stress. Ang stress ay isa sa mga factors na maaaring magpalala ng GERD symptoms. Kaya ang pagpapakalma sa sistema ng nerbiyos ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kondisyon. Digestive aid. Nakakatulong ang chamomile tea sa digestion na makakatulong sa pagpapabawas ng acid reflux at heartburn. Ito ay nagpapakalma sa tiyan at tinutulungan ang maayos na paggalaw ng pagkain sa digestive tract. Maaari kang magdagdag ng pulot o lemon kung nais mo. Tips: Uminom ng chamomile tea bago matulog para sa mas maginhawang pagtulog at upang mabawasan ang sintomas ng GERD. Pag-iwas sa pagkaing maasim, iwasan ang paggamit ng lemon kung ikaw ay sensitibo sa acid at drinks dahil maaari itong magpalala ng sintomas. Aloe vera juice. Ang aloe vera juice ay kilala sa mga benepisyong pangkalusugan kabilang ng pagpapakalma ng mga sintomas ng GERD. Mga benepisyo ng aloe vera juice. Ang anti-inflammatory properties ng aloe vera ay may natural na anti-inflammatory properties na makakatulong na mabawasan ang inflammation sa esophagus na maaaring magbigay ginhawa sa heartburn at acid reflux. Healing properties. Ang aloe vera ay may mga kakayahang magpabilis ng paggaling ng mga sugat at iritasyon sa digestive tract na maaaring makatulong sa mga taong may GERD. Ang aloe vera juice ay nakakatulong sa pagpapabuti ng digestion at pag-regulate ng bowel movements na maaaring makatulong sa pagbawas ng acid reflux episodes. Pagpili ng tamang aloe vera juice. Siguraduhin pumili ng purified o decolorized aloe vera juice na espesyal na ginawa para sa pag-inom. Iwasan ang mga produktong may mataas na antas ng anthraquinones dahil ang mga ito ay maaaring magdulot ng laxative effect at hindi ligtas sa mahabang paggamit. Tips: Uminom ng aloe vera juice ng malamig para sa mas magandang lasa at mas nakakapagpakalma sa tiyan. Sundin ang inirekomendang dosis. Huwag lalampas sa inirekomendang dosis upang maiwasan ang posibleng side effects gaya ng diarrhea. Non-citrus fruit juices. Ang mga non-citrus fruit juices ay maaaring maging mas mabuting pagpipilian para sa mga taong may GERD. Narito ang ilang mga halimbawa ng mga non-citrus juices. Apple juice. Ang apple juice ay mababa sa acidity at maaaring makatulong sa pagpapakalma ng tiyan. Siguraduhin pumili ng unsweetened apple juice upang maiwasan ang dagdag na asukal na maaaring mag-trigger ng sintomas. Pear juice. Katulad ng apple juice, ang pear juice ay mababa rin sa acidity. Ito ay naglalaman ng natural na fiber at makakatulong sa digestion. Melon juice. Ang melon juice ay may alkaline properties na maaaring makatulong na neutralisahin ang stomach acid. Ito rin ang naglalaman ng maraming tubig na makakatulong sa hydration. Carrot juice. Ang carrot juice ay may alkaline effect at mataas sa nutrients tulad ng beta-carotene at vitamin A na makakatulong sa overall digestive health. Coconut water. Ang coconut water ay natural na mababa sa acidity at may hydrating properties. Nakakatulong ito sa pagpapakalma ng tiyan at pag-neutralize ng stomach acid. Tips sa pag-inom ng non-citrus fruit juices. Unsweetened juices. Pumili ng unsweetened o natural na mga juice upang maiwasan ang sobrang asukal na maaaring magpalala ng sintomas ng GERD. Dilution. Kung ang juice ay masyadong matamis o matapang para sa iyo, maaari itong i-dilute ng tubig upang mas madali itong inumin at mas mababang acidity. Small amounts. Uminom ng maliit na dami muna upang makita kung paano ito naapektuhan ang iyong GERD bago dagdagan ang konsumo. Almond milk. Ang almond milk ay isang magandang alternatibo sa dairy milk para sa mga taong may GERD. Ito ay may mga katangian na makakatulong sa pagpapagaan ng mga sintomas ng GERD. Narito kung paano ito makakatulong at kung paano ito gamitin. Mga benepisyo ng almond milk sa GERD. Low acidity. Ang almond milk ay may mas mababang acidity kumpara sa regular na gatas na nakakatulong upang mabawasan ang acid reflux at heartburn. Alkaline properties. Ang almond milk ay may alkaline properties na maaaring makatulong na neutralisahin ang stomach acid na nagbibigay ginhawa sa esophagus at tiyan. Para sa mga taong lactose intolerant, ang almond milk ay isang magandang alternatibo dahil ito ay may walang lactose na maaaring magdulot ng indigestion o iba pang sintomas na magpapalala ng GERD. Ang almond milk ay mababa sa taba na mahalaga dahil ang mga pagkaing mataas sa taba ay maaaring magpalala ng GERD symptoms.
Uminom ng isang baso ng almond milk sa umaga o bago matulog upang makatulong sa pagpapakalma ng tiyan at pag-neutralize ng acid. Gamitin ang almond milk bilang pamalit sa regular na gatas sa iyong cereal o oatmeal. Mas mababang acidity nito at nakakatulong sa digestion. Gamitin ang almond milk bilang base sa paggawa ng smoothies. Maaari kang magdagdag ng mga prutas na mababa sa acidity tulad ng saging, berries o spinach. Tips sa pag-inom ng almond milk. Pumili ng unsweetened almond milk upang maiwasan ang dagdag na asukal na maaaring mag-trigger ng GERD symptoms. Basahin ang label ng almond milk upang maiwasan ang mga additives na maaaring makairita sa iyong tiyan. Ang malamig na almond milk ay maaaring magbigay ng karagdagang ginhawa sa tiyan. Tip sa pag-inom, umiwas sa mga inuming may caffeine at carbonation. Inumin ang mga inumin na ito sa katamtamang dami at obserbahan kung anong reaksyon ng iyong katawan. At diyan nagtatapos ang ating episode tungkol sa top 5 inumin na nakakatulong sa GERD. Sana ay nakatulong ito sa inyo at mabigyan kayo ng idea kung paano maibsan ang iyong mga sintomas. Subukan nyo ang iba't ibang inumin at alamin kung alin ang pinaka-epektibo para sa inyo. Tandaan, bawat katawan ay unique, kaya't ang pinakamahalaga ay malaman kung ano ang pinakamainam para sa inyong kalusugan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips at remedies na tulad nito. I-click rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Cheers sa mga malulusog na pamumuhay at sa maagap na pag-alaga ng ating kalusugan.